Pwede naman pala. John, may naliligo.
Eh?
Ayun oh.
Ayun mo babaan.
Saan?
Ayan o. Ayan o.
Ay, doon pa. Pwede rin yata. Ay,
Pwede ba yan? Pwede pala maligo dito, walang bayad eh.
Tara nga.
doon yung...
Tara yun oh. Ganda oh. Linis, may ba, mga bato lang.
Maganda kasi may mga bato-bato kahit hindi ka maligo.
Ano?
Gusto mong mag-apak-apak lang ba?
Oo nga oh. Ayun oh.
Yung upo ka lang tapos picture, mga ganun.
Bato yan oh.
Kaya nga, yung upo, yung upo ka lang tapos picture o tayo ka lang tapos picture, ganun.
Doon tayo doon.
Ang ganda ng dagat. Maligo ka, be?
So guys, nandito kami sa uh, Ilocos Sur and then hindi ha?
Ano, me? Ano, me? Ulitin mo. Ah, sige na. <laughs>
Pwede pa na maligo.
Kaya nga, pero doon yung daanan.
Diyan.
Pwede pala dito eh.
Ay, eto pala. <laughs> Akala ko doon.
Ayun ang daanan oh.
Ayan!
Kaya sure pan ko, maligo ko ulit eh.
Andun.
Eh, ano mo muna, tanong mo.
Oh, Ilocos! Ay, dito pala. Dito pala dadaan. Ang init. Ay! Ay! Ah. Itaas mo yung ano mo, tita. <laughs>
Tigas ng tubig! Mamalos! Mamalos! Dito si Papa Rex ah. Oy, si Tito Rex! Dade! Si Tito Rex! Dade! Si Tito Rex!
Yung damit ko lang. <laughs>
Punta ka doon kay Papa, kay Mama mo! Punta ka na doon kay Mama mo ah. Hey!
Mabato, be. <laughs> Iihi ako, be.
Yak! Basta! Hindi na ako maligo!
<laughs>
Hindi ka na.
<laughs> May bato. <laughs> Eh, bakit yung mga naka-bikini? Anong problema doon?
Kailangan lang isipin yung bikini.
Lumayo ka magpapari ng ihaw ay saw-saw.
<laughs>
Para daw dito isda. Maligo ako.
Yan kasi yung mga hindi, dapat kasi wag magplano para matuloy, no?
Kaya nga eh. Tingnan mo yung walang plano.
Hindi, pwede man kasi maligo.
Kaya nga.
Careful, be.
Basta magbayad-bayad ko ng cottage.
Kaya nga.
Ay, oo pala, no, libre.
Oo, libre nga lang to.
Walang babayaran ba dito?
Wala.
Daddy!
Magbabayad ka lang sa
Pag nag, pag naligo ka doon, pag nagbanlaw ka, pag may banlaw,
banlaw. Ay. Pag magbihis lang. <laughs> Wag na. Ayan mo.
Hindi na ako magbanlaw.
sabagay, maganda nga hindi magbanlaw eh.
Kaya,
Mal- Tsaka malinis naman, walang, hindi maano yung ano,
Ligo ka na, be.
walay kuwan ba? Walay lumot.
balat.
Maligo tayo, guys!
Wala man tayo sa Odlo Minimax.
Bikini!
Oh.
Dagang bato.
Dito sa udlong.
Ayan. Punta ko kay Daddy.
Ang dami nila.
Di bali nang may alon, may, ba may bato naman, hindi yan ano.
Ay, ang sarap mayabuyag yung ano ah. Yung dagat, yung tubig.
Uy, ang baba dito ah.
Ayaw na to.
Liit ka!
Sexy Tito Rico ah.
Guys!
<laughs> Sexy ni Tito Rico ah.
Sana all maputi!
Kita na yung bulbul.
Pumu pumu pumuti si Tito Rex. <laughs>
Anong ginamit mong sabon nito, Rex? Pagaya ako!
Kagaya ako. <laughs> Woohoo!
Guys! Selfie, guys! Bikini!
Nagtuopis oh, si Tito Rico.
Ano to?
<laughs>
Go!
Nag-crop top pa si Tito Rico!
Nag-crop top.
Di ba may sulat ko?
Ha? Hindi, ganyan lang yung paa mo.
Uy, may isda. Ayun oh, pumunta doon.
La! Lino!
Hindi, maliit lang siya.
Ah, hindi lalim.
Malas! Bikini ka na rin!
Ini.
Ayaw ko na.
Takot siya.
Uy, may isda.
Sa magbayad ka pa ng kano.
May cottage pa. Pwede na to.
Tinutulak ako ng alon.
Diyan ka na, be. Ay, dito, tamang-tama. Dito kay ano.
Dito ka. Dito ka, Bi.
Lalim oh.
Dito, oh, hindi naman malalim.
Wala na akong tinatapakan. Uy.
Sarado man yung ano.
Ay, dapat pati itong damit tinanggal ko.
Huwag kang lumakas. Buti may daanan din, oh. Galing din, ah.
Oo.
Ay timing man kung nagabay-abante ta.
Pero hindi halata kasi na may daanan.
Oo. Kaya nga.
Uy, mamalos!
Hindi, sabi naman ng tanod, basta, ayun, oh, tamo, mag, may ano pa sila, oh. May babida pa.
Ay, ito pala ang pinaka-entrance. Yan oh, tingnan mo. Wala nang iba.
Kita na niya ang bilat. <laughs>
<laughs> Alangan. <laughs>
Tingnan ka na mga bata, oh.
Bakit?
<laughs> Hindi, sa, mo, sa ano nga, eh, yung mga nag, nagtutupis eh.
Eh parang tupis, parang tupis din naman to.
Oo nga, hubarin mo kaya yan.
<laughs>
Hubarin mo yung ano mo, t-shirt.
Eh wala na, babalik na naman ako doon.
<laughs>
Hubarin ko talaga to kung hindi ako ano.
Salom na to.
Ligo ka na ba?
Alisin mo rin yung ano mo.
Lalim daw.
Mag-break ka lang.
Ha?
Hindi, maraming bato.
Malalim.
Alisin mo yung pants mo.
Ay. Ay, no, isda.
Lalima. Malalaki ang alon eh, pag ganun kami.
Wow.
Sapul sa kanya yung dagat eh.
Maganda yung ano tayo, hindi masyadong mainit, oh.
Oo nga, pero pag nagbiyahe tayo, ang init.
Bakit sa bakit pag sa sasakyan ang
Ang init sa loob.
Kaya nga eh.
Bakit, mamay?
Wow.
Liguan natin yung lolo natin. <laughs> Kalbo na yung lolo mo ah. <laughs>
Wawa man.
Sabi, baka sabi ni Jimmy, akala ko picture picture lang.
Huwag na tayo magbanlaw.
<laughs>
Huwag na tayo magbanlaw, Bim. Banlaw pa kayo.
Hindi ako magbanlaw.
Sayang yung, kaya nga sayang eh.
Ipatuyo natin tayo, paamoy natin doon yung amoy dagat.
Wala nang buhangin eh.
Woo! Kaya dito.
Kaya nga, walang buhangin.
Wala. Wala naman papasok na buhangin. Doon oh, mga ganyan oh, lumot-lumot yung sa Bataan.
Wala, may butil oh.
Kuwan pa, seaweeds.
Yan, kunin mo yan.
Oo, parang ganyan. Wala sa loob, hugaw na mak, di na ka pwede maligo.
Ate, hawakan mo. Ito mo.
Siyempre, marami ng mga bahay doon.
Daghang tao.
May mas mataas
Maraming tao.
Oo.
na na ba? Wala ah. Maaano din yan. Hawakan mo.
Sa ano daw magandang paliguan sa Dawin.
Huwag mong basura.
Oo, sa Dawin silang Arman.
Mamay, aga.
Ha?
Nag-dive si mamay.
Oo. Dako kayo kuan.
Wallet, kwarta.
Pitaka o pasulod. Magkani mang libre.
Ano yan, be?
Hindi ko makuha kinukuha ka.
Silang Luis at si Corrego, cute kayo.
Okay.
Pag umaga, tawag ko na niya doon dahil Luis. Halok-halok yung Luis.
Kuya, pag Linda.
Tinda po sunod-sunod pag Luis.
Kulang na si Linda, no?
Di oy, mura si Kapon. Mura pa sa iwang ra.
Yung ganito may...
Kuha pa ko si Linda.
Oo.
Zero pa sa
Parang di kasi siya normal na tao.
Malas!
Oo.
Malas!
Si Budo, swerte.
Nasa ko?
Oo.
Ah, sayang yun!
Swerte si Budo. Meron niya ng bata.
Oh. Kuha pa na medyo des budok.
Nalagyan yung tenga mo, be?
Ha?
Nalagyan yung tenga mo?
Uyab lamang
Di ba gibiyan siya si asawa?
Oo. Ako lagi ko yung gwapo ko Budo.
Gwapo ng tao. Puti.
Si ano pala si si Jameson, si Ikit.
Oh.
Si man na dito?
Gibson.
Oo nga, si Jameson, di ba si Ikit yun?
Iba si Ikid yung hindi ah, iba pa si Glenn yung si Ikid.
Si Tatang. Si Glenn ba ang si Ikit?
Oo. Si Jameson, mo to mango si Glenn.
Yung walang ni Tatang siya.
Ba't wala doon?
Hindi ko nakita ko, Tatang. Nakita ko.
Diyan ka na lang.
Dapat yan si Umi, maraming matanggal.
Mamaya.
Oo nga, ngayon man lang si
Ha? One, two, three, go.